Grabe yung sili ngayon, yung presyo ng sili halos pamigay na lang, limang piso isang kilo. So ayan na nga po yung uh, uh, aming talungan dito sa Calaba. Ayan. Malinis na malinis. <laughs> Okay po mga katong, at ayan, sisimula na nga po kami magpataba dito sa sitaw. So ginamit po namin dyan triple fourteen, kaya lang nilusaw namin.
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo, good morning mga katong T V. Sa magandang araw po sa inyo lahat. At yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Dito na naman po uli ako sa, ano, sa Gapan, ano. Mali, pangatlong araw ko na rito. So, ngayong araw ay Linggo. Bukas, Lunes, eh, nandun na kami sa Capas. So, yan, kaya yari nga lang po ko na hapon na magpatanim dito, ano. Tapos, ay... Uh, ngayong araw, Linggo, pupunta po kami ngayon ng Tumana dito sa Calaba. At i-update ko po kayo doon kung ano nalagay ng ating mga halaman. So, pero bago yan mga katong, medyo tanghali na eh. Uh, alas nuwebe. <laughs> Ang gagawin pa, ang gagawin po namin ngayon doon ay magpapataba sa talong, sa sitaw. So, yan, samahan nyo kami mga katongs. Iyo mga katongs, uh, nag-spray po muna ako dito sa nataniman kahapon. Gawa ng kinapos tayo ng gamot, nagpabili pa ako ng tatlong pack. Yung gilid na lang ng kalsada dito ang tataniman ko, ano? Ah, yung sprayan ko. So ayan po mga katongs, yung pangsuso na gamit natin, Sure Kill. Ayan, ito matapang po to. Bali isa't kalahati ang timpla ko doon sa twenty liter. Yung plastic. So naikarga ko na nga po yung isa't kalahati kanina. At ayan.
Okay mga katong, sa papunta na nga kami sa Tumana. Ayan, bali bumili nga po ako ng pataba, dalawang bulto. Isang fourteen, isang urea. Ikukuha natin sa talong tapos sa sitaw. So bumili na rin po ako ng gasolina at saka diesel. Ayan, bali papunta po tayo ng Tumana ngayon para makita kung ano lagay ng ating mga halaman. Pero sabi naman ni Kuya, okay, ano, maganda yung sitaw. Kano yung ped? Magkano? four hundred? May resibo, boss. Pa-resibo. Parehas, ano? Tatlong daan yung gasolina, four hundred yung diesel. Yung mga katong T V, andito na nga po ako sa Tumana. Ayan. Ah, grabe. Pakita ko po sa inyo yung ating talungan dito. Ito na po nang, uh, ito na po ang nangyari. So, nung huling harvest kasi mga katongs, ay medyo wala na tayong napipitas, paunti-unti na lang. At sabi ko, nakita ko naman din ang itsura ng talong natin, talagang uh, kailangan ng anuhin. So, kumbaga kailangan na natin gawa ng paraan kung paano pagagandahin. Uh, talagang dumarating sa uh, kwan yung talong na talagang hindi mag-stop sa pagbunga. Kumbaga, kaysa maghintay tayo na magkuan, magbunga yung talong, uh, ganito ginawa ang pamamaraan natin para makakuan uli, maka mapabunga uli natin ng maganda.
Ito po mga katongs ang nangyari sa talong. So ayan na nga po yung uh, uh, aming talungan dito sa Kalaba. Ayan. Malinis na malinis. <laughs> Malinis, wala na, pati talong. <laughs> At ayan po ano, bali ganito ang ginawa niya mga katongs. Pinaputol ko na. Kumbaga pababatain natin yan. Ayan mga katongs. Kung nakita nyo, Nag, nagkuha na, naglabas na ng mga usbong. So ito, uh, patatabaan po namin ngayon. At uh, bobombahin ng three G para gumanda na yung pinakausbong niya. Lahat po, ayan, may supang na. Ayan o. So yan ang ginawa ni Kuya at saka ni Bato. So sabi ko nga kahit na wala ko rito, may nag-aasikaso sa ating halaman dito, ano. Hindi pwedeng hindi pabaya, ah, hindi pwedeng pabayaan to. Tapos ayan, mamaya pakita ko po sa inyo yung sili na, ay yung sitaw at saka yung sili. So yung mga pinagsangahan, ayan mga katongs, naka nakaikot yan sa mga paikot. Kumbaga ayan, pinakabago, ah, bakod na dyan yan. Diyan po nilagay. Tapos ayan, anong nayaring putulin, uh, nag-grass cutter po si Kuya. Ngayon, sabi ko, sprayan na lang yan ng pandamo yung gitna. Pati ito, pwede na, pwede nila sprayan para at least eh, hindi sila grass cutter ng grass cutter. Basta wag lang kang patatamaan tong usbong. So ayan, puro ganyan po ang ginawa nila. Parang wala, parang nanibago ako ah. Maliit lang pala tong area na <laughs> na talungan natin. Kung nasanay kasi ako doon sa kabila na maluwang. Ayan o, kaganda po mga katongso. Yan o, yan ang alagaan natin ngayon. Ngayon, yan eh, isprayan natin ng foliar. Siyempre three G ang gagamitin natin yan. Tapos three G na green cap muna. Tapos uh, mamaya mag, may dal, yung binili yung pataba nga po na yun, dito ko isasabog. Paghaluin ko yung fourteen at urea. Bubudbud lang po namin kasi madalas naman po ang ulan dito. Tuwing hapon daw umuulan.
So kung napansin nyo kasi dati mga katongs, nagsara na yung talong natin. Nag-abot, halos hindi na mapasok ano. Tapos ayun, ah, parang nagwan siya, nag-iba kulay ng dahon, ah, hindi na siya, hindi na gumaganda yung bunga niya, at uh, hindi na rin, kumbaga nagkaroon ng ano yung dahon niya, nagsara yung usbong. Kaya sabi ko kay kuya, eh yun ang mas maganda, ipabatain na natin. Talagang dumarating na dumarating sa talong yung naghihinto sa bunga. Yung sili mga katongs, ito. Ayan yung sili natin. At grabe yung sili ngayon, yung presyo ng sili, halos pamigay na lang. Limang piso isang kilo. Huling faktura sa akin mga katongs, limang piso. Kaya buhat nun hindi ko na pinapitas. Biruin nyo mga katongs, papipitas mo yan, isang bundle, singkwenta pesos. Ah, uh, kung tutusin, kulang pa sa mamimitas yung babayad mo dyan. Pero sabi ko, hayaan mo na nilang, hayaan mo nang nakaganyan, baka sakaling tumaas. Ayan mga katongs, ito yung sitaw natin ano. Ayan. Ayan na nga po yung sitaw. Kung saan ang dami ng bunga. Grabe, ganda ng bunga oh. <laughs> Ayan na. Hindi pa ako nag-harvest dito, pero kanina naghalaw si kuya pang luto. Mga isang linggo pa. Yan, kasaksakan na na yan. Sunod-sunod na yung bunga. Ayan. Ang variety natin nito mga katongs is bongga.
Dami ng bunga oh. Tamang-tama, mahal pa rin ang sitaw mga katongs. Yan mga katongs, hinalo na natin yung patabang dala ka. Urea fourteen, no? Ay. Tapos ibubudbud natin sa talong. Halo sa ba, amigo? Hmm? Okay po mga katongs, at ayan, sisimula na nga po kami magpataba dito sa sitaw. So ginamit po namin dyan triple fourteen, kaya lang nilusaw namin. Kaya nagpaandar kami ng, ng Robin dito sa kubo, yung yung tubo rito sa kubo. Yan, nagkaroon na ng balong kasi nga ah, nag-uulan na, no. At ayan si Ped, si Kuya nagpapataba. Si Bato taga taga-hakot ng pataba. Doon lang nakatutok yung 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 pataba. Ay yung kan ng Robin. Ganda ng ampalaya ni Kuya Mar dito, oh. Dahon ng ampalaya, oh. Ampalayang ligaw po yan. Wala! So ayan. Bali, doon lang tayo kumuha ng tubig sa tubo. Dito sa may poso, no. Nilipat na natin yung Robin muna rito sa kabilang tubo. Ang ginamit po natin patabagan ay triple fourteen. Naglusaw po tayo ng triple fourteen. Tsaka konting urea. Tapos mamaya, bobombahin naman ni Bato ng ano, ng three G foliar.
So isang baso. Ika, pupunuin mo ito. Tapos kukuha tayo ng konting urea dito. Ayan, ganyan lang. Okay mga katongs, natapos na po tayo magpataba dito sa sitaw. So mamaya magbubudbud naman tayo doon sa talong. Tapos sasabayan ng spray ni Bato. Sakto? Ha? Ganda ng bunga, ano? Dami, oh.
So ayan mga katongs, nagpapataba na nga po kami dito sa talong. Binubudburan po namin itong puno ng talong na pinutol. Yan. So ayan mga katongs, uh, tapos na nga po kami magpataba sa talong. At tapos na rin kami magpataba dito sa sitaw kanina. So ayan, nag-i-spray sila bato rito ng three G foliar. So pinatabaan natin sa ilalim. Ngayon, ayan, sasalubungan natin ng three G foliar sa ibabaw. So ando sila bato nag-i-spray. So sabi ko kay kuya, mga uh, one week yan, daksa na bunga ng sitaw na ito. Ang ganda ng ano, kain ng bulaklak. Oh. Hanggang taas meron. At ayun sila bato, nag-spray nga po ng three G, yung foliar, para salubong ang inano natin, pinataba natin sa ilalim, pataba natin sa dahon. Sa kuha naman yun, yung three G foliar na red cap, pampabulaklak at tsapang bunga.
So ayan mga katongs, at siguro hanggang dito na lang muna ang ating vlog ngayong araw. So baka mamaya uh, umuwi rin kami ng Tarlac kasi tapos na yung pan natin dito, uh, obligasyon. So kaya na ni Bato at saka ni Kuya uh, asikasuhin to. Uh, maraming salamat nga po pala kay Kuya. Ayan, uh, hindi niya pinababayaan tong ating mga halaman dito. So sila ni Bato at saka ni Abo ang nag-aasikaso rito sa palay. Kaya naman na ni Bato yon. Tsaka tutulungan din siya ni Kuya Ron sa pagsabog ng pataba, pag-spray. So talagang nangailangan lang ng tao para kagad maitanim yung punla, ano? Kasi nagkakaedad. Uh, binitin tayo kasi ng kwan doon, eh, ng kabisilya. So ayan mga katongs, hanggang dito na lang muna ang aking vlog, ano. Maraming salamat po sa lahat ng walang sawang suporta, sumusuporta sa Tongs T V. Yan. Maraming salamat po.